Buenos dias, señoritas y señoritos. Andito pa rin tayo sa Barcelona, Spain. But tingnan nyo sa likod natin. Yan ang Sagrada Familia. The one of the most famous basilicas or churches in the world. Isipin nyo yan, no? When you see it, yung six towers niya, no tower is the same. Iba-iba ang architectural design. And the church has a very, very interesting story. As interesting as the architecture na ginawa ni very well-known Spanish artist na si Antoni Gaudi. So yan, si Antoni Gaudi ang gumawa niyan. At ang design ay normally kung nakikita yung mga churches either dito sa atin, diyan sa atin sa Pilipinas or kaya anywhere in the world, kahit sa Vatican na napuntahan na rin natin, Notre Dame sa France, lahat sila meron sila symmetry, lahat sila meron sila order, di ba? Yung parang normal na building, pero ito walang symmetry. Iba-ibang direction makita nyo. Iba-ibang yung meron siyang kasi in the middle of the street ito, meron sila west entrance, south entrance. Ito andito tayo sa side pa lang ito eh. Pero iba ang design. So ipakita ko sa inyo. Ha? So let's do it. So yan, no? Tingnan nyo yan. Iba. Yung sa dito lang sa kanan, iba sa kaliwa. <laughs> Pambihira. Pagkatapos, tingnan nyo, yung kwan lang niya, yung Gothic at colonial, neo-colonial, Spanish neo-colonial design. Iba yung kanan at iba yung sa kaliwa. <laughs> Oh, anyari, <laughs> ganyan talaga ang genius ni Antoni Gaudi. So yan, no? Isipin nyo yan. So imagine nyo ba yan? 1882 pa nasimulan yan. And then si Gaudi, bata pa siya noon, nung na-take over siya sa isang arkitekto na hindi tinapos ito. Pero tinapos niya yung isang side lang, pero yung other sides, iniba niya yung design. Tingnan nyo yan, no? Parang may mga Nakita nyo ba yung parang may mga prutas diyan? Kasi ayan na signifies yung mga holy apostles yan nung nandyan sa baba. Pagkatapos sa gitna, this is we are facing yung sa gitna, punta tayo sa gitna. We are facing the site na suffering, the suffering of Christ, kasi bawat side meron na sa buhay ni Jesus Christ, meron phase ng buhay niya na dito yung suffering niya, yung tingnan niyo pagkatapos yung design, yung sa taas yung puti parang buto yun eh. Pagkatapos ito yung sa ibaba, yung parang mahaba na mga kwan dyan, ay yung ang parang muscle ni Jesus na na-stretch by the nail, by his nailing on the cross. Hindi nakita nyo yung mga, pero ito, ginawa ito after Gaudi died na in 1926. Namatay na po siya pero tuloy-tuloy pa rin ang <laughs> construction ng building. Imagine nyo ba, 140 years na nila ginagawa ito? Kasi nahirapan sila kumuha ng private donations. 141 years, pero baka matatapos na daw in 10 to 15 years. Sana buhay pa si Vlogcaster para mabisita ito na, nabisita natin ito kung natapos na. Okay, so ikot muna tayo dito ha. Ikot tayo habang tingnan niyo muna yung grabe, all over the world pupunta dito. Kanina may nakita kami, kahapon may nakasama kami may nakasama kami taga Saudi, kanina may Iglesia ni Cristo na Pinoy, ganoon. So kasi they like the design, the architectural design. O tingnan nyo yan, no? Nailing of Jesus Christ. Pero iba talaga itsura ni Jesus Christ, oh. Iba talaga. Pero ito, si Gaudi nag-design, pero kwan na, ibang artist na ang gumawa. Tingnan nyo, iba, oh, iba yung mga parang akala nyo Star Wars yung mga kwan, no? Yung mga soldiers, oh. So yan. Kung pupunta naman tayo sa kabila, sa ibang entrance, iba naman ang kwan, iba naman ang architectural design. So yan. O tingnan nyo, yung tulad ng sinasabi ko, doon sa kabila may mga prutas. Dito sa kabila, medyo ito yung original. Dito sa kaliwa, yung medyo yung nasimulan, yung unang architect. So punta tayo doon. Siguro, sige, doon tayo sa kabila. O, tingnan nyo yung mga tao dito from all over the world. From all over the world sila. At tinitingnan nila sino kaya ito nagba-vlog na parang kwan, galing Africa. <laughs> <laughs> Indio. <laughs> Indio. O yun, tingnan niyo oh. Ah, di ba? Iba-iba yung doon, yung parang colonial style. Pagkatapos dito neoclassic or Spanish Nouveau art, di ba? Nouveau art. O yan, oh, hanggang sa taas, oh. Pati yung mga torre niya, oh. Iba-iba ang tsura, oh, iba-iba, oh. O yun, yung parang may parang star. Yung isa parang cross, pero parang focus natin. Parang ano, parang flower, oh, di ba? O yun, iba naman. Iba-iba eh. Wala ako nakitang church anywhere in the world. And I visited many churches all over the world, all over Europe, Berlin, Rome, lahat. Germany, Italy, lahat. Switzerland, France, iba ito. At imagine nyo, 140 years, 141 years, <laughs> hindi pa natatapos from 1882. Pero baka in 10 to 15 years daw matatapos na. So sige, okay na tayo daw. Pwede na tayo maglakad. So lakad-lakad tayo. Dito maganda eh. Papayat si VAD dito eh. Maging sexy si VAD dito ah. Gusto nyo ba yun? Healthy si VAD? O yan naman, Sagrada Familia train going to Sagrada para makapunta ka to Sagrada Familia from other sides of other places in all over Barcelona or even Spain, no? So punta tayo doon sa kwan para makita natin yung far, far view, ha? O, tingnan nyo, si Vlogcaster nag-effort talaga para lang happy kayo at kasama nyo ako sa mga adventures ko, di ba? So, mamaya, saan kaya tayo kakain, ha? <laughs> Excited na tayo kumain, no? Ayan, o, ayan, tingnan nyo guys, oh. Iba na naman ang design, oh. Ito yung sinimulan ng unang artist, nakalimutan ko na yung pangalan, na hindi tinapos, kaya kinuha si Gaudi. Mga 20s, 30s pa lang ata si Gaudi. Alam nyo ba, namatay na siya in 40 years sa katatrabaho dito. Pero nakakaawa yung pagkamatay niya na kwan siya ng train, nabangga siya ng train. Siguro absent-minded na, matanda na. Oh yan, tingnan nyo, oh, tingnan nyo yung sa pinakataas, oh.
Wow, iba, what a work of art. Grabe, di ba? Pambihira. Tapos yun, ito, tingnan nyo, parang neoclassic style yan, oh, yun. Pero ito yung pangkaraniwang nakikita natin sa mga churches all over Europe. Even in Asia, even in the US, ha? Yan ang original design na sinimulan ng isang artist, Spanish artist. Pero nung may nag-criticize sa art niya, sa trabaho niya, hindi niya tinapos. So they were forced to get Gaudi na bata pa. Na bata pa. So Gaudi work on this for more than 40 years. Hindi, namatay na siya, hindi pa natapos. <laughs> Hanggang ngayon tinatapos pa. Namatay siya 1828. Hindi pa rin natapos. So tingnan nyo, dito medyo normal or style ng mga santo, di ba? Yung nakikita natin, hindi yung parang doon sa kabila. At saka tingnan nyo, yung water downspout, oh. Mga animal, oh. <laughs> Lizard, snails. O yan, iba, di ba? Yung ibang side naman, yun, yung gargoyle, yung nakita natin sa Notre Dame. Yun, gargoyle. O dito, mga ordinary animal. So, ganyan si Gaudi. Genius talaga, grabe, genius. So, punta tayo. Pakita ko sa inyo yung design nito, made with chocolate, ha? <laughs> Tingnan nyo, ha? Pasok tayo. Kung open na yun, napuntahan natin kahapon. Made with chocolate ang kwan, eh. Ginawa nila design, but made, o yan. Tingnan nyo. O, dito yun tayo kanina. Dito yun tayo, oh. Yung original kwan, yung harap. And then ngayon, pupunta tayo. Andun tayo sa side, oh, dito tayo sa side. Yung parang may dome. Yung harapan, gagawin pa lang. Tingnan natin yung harapan, ha. Gagawin pa rin yan. Gagawa pa lang. Gagawa pa lang. O yan, no? Yan ang main entrance na kung matapos na yan, tapos na talaga. O yan, tingnan nyo, oh. May mga trumpet sa harapan, no? <laughs> Tapos yun na, oh, how many kwan siya? Spires. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 16, 17 towers. So, imagine nyo yan. Sarap siguro ng cake na to, no? <laughs> Kainin natin. Order tayo dito mamaya. O ito yung pupuntahan parang natin mamaya. Another side naman. Yun. So, yun. Okay.
Hola. Hello. Do you like try? No.
O yan. Nandito na rin tayo. Kung gusto nyo na rin tingnan mga Spanish chocolates. Pero mamaya, balikan natin yan. Okay. Tapusin muna natin.
O, yun guys. O yun, tingnan nyo, iba ha. Look at it again before we go. So this is another entrance and another unique design. Sandali. Focus, focus. Ah. Okay, hindi natin siguro ito na yun. Lapit pala tayo. Okay, sige. Let's go. Dito naman, another side naman ito. Dali, yung escort natin naiwan. Okay. O, tingnan nyo lang, ha? Ito lang guys. Oh. Tingnan nyo. Dito sa Kwan, classic style. Dito sa left, neoclassic <laughs> or modern gothic. Ha? <laughs> Gothic. Tapos doon naman, ganun rin, modern gothic. Dito naman sa kabila, ganun. Pero sa gitna, iba. <laughs> Yan ang si Gaudi. That's why there's no design like that anywhere in the world. O, nandito na rin tayo. Tingnan nyo yung mga croissant nila. O, ayun, mga cinnamon, croissant. Oy, naglalaway na tayo dyan, ha. Oy, ito para mga French. Kaya parang nakita ko na yan sa France. <laughs> Hindi pala. French resto pala siya. Bakery. Okay, dito naman, another design. Makita natin. Oops. Hindi ko na tinamaan yung kanya. Three sides pa lang natapos. Yung isang side, yung parang maraming trumpets sa harap, yung nakita natin sa chocolate design, <laughs> 10 to 15 years pa raw, or 2010, ano, 10 to 15 years pa. Sana buhay pa tayo nun, di ba? O ayan, tingnan nyo guys. So ito, on the work pa eh. Work in progress pa eh. Work in progress. Nung tinanong si Antoni Gaudi, yung architect, eh, kailan kaya matapos ito? Hindi ba pwede matapos na yan ng mas maaga? Sabi niya, I'm just taking my time because my boss has all the time in the world. <laughs> Meaning, ang Diyos has all the time in the world. So, doon tayo. Doon tayo. So, ganun naman. Di ba? Wala naman time sa Diyos eh. So, kaya he died without seeing his project, his work completely finished. Yon. Okay.
Oh, yun, tingnan nyo, oh. Ibang klase talaga, oh. Tingnan nyo, oh, yung parang church ba yan? <laughs> Yung aspire dyan, no? Ibang klase, oh. Parang, well, it's a cross, but parang gifts. <laughs> O, tingnan nyo, dito lang side, iba-iba. Yung sa kanan, at yung sa kaliwa, at yung doon, oh. <laughs> Iba rin. <laughs> Yun, nandun rin yung mga prutas-prutas, kagaya yung kanina. Yung for the apostles. Ito naman, this side, depicts yung happy years ni Jesus Christ. Yon, happy years, yung kasama siya kay Virgin Mary. Ayan, happy years. At medyo normal naman ang kwan. No, medyo normal ang design yung nakikita natin. Mga statue, o yan, no? Nativity, di ba? Or yun, pagkatapos yun, yung dito sa baba, yun, nagtuturo siya sa temple, sa mga Pharisee, di ba? So, ang ganda, di ba? Yo, this is normal na nakikita natin sa mga churches talaga. O yan, different parts. Dito yung birth and early childhood ni Jesus Christ na happy days. And then yung sa likod, yun dark days. Yung nasa crucify na siya and na-torture siya. So, di ba? Iba talaga <laughs> si Gaudi, guys. Iba talaga. Hindi, I've never seen anything like this in all my travels all over the world. And I'm so happy na nakapunta ako ng Kwan. I mean, well, this is, of course, we pray in a church, pero, you know, there's also a story behind the design. And this is definitely something I have never seen in my whole life. And I'm very happy andito ako ngayon. And I'm very happy you're here to join me and appreciate the genius of Antoni Gaudi. Tingnan nyo, oh, under construction pa. Imagine nyo yan. 141 years in the making. So, nasa World Heritage na rin ito ng UNESCO. And World Heritage na rin ito. And this is one of the most famous and nasa Guinness Book of World Records na rin ito na pinakamahabang construction sa isang church. <laughs> From olden times, 1882, <laughs> namatay na yung artist si Antoni Gaudi in 1921. <laughs> Andito pa rin, tinatapos pa rin. Yun doon parang nakikita niyo yung parang Christmas tree. That's the one, that's the Tree of Life. Oh, ang ganda, di ba? Tree of Life. Iba talaga si Gaudi, iba talaga si paring Gaudi. What a genius, what a genius. So guys, this is it. I'm very happy. Medyo nagugutom na rin <laughs> tayo. I'm very happy to be able to see this place. I'm very thankful to God for being here. And I'm very thankful na maganda yung health namin ng asawa ko dito. And I'm very thankful na todo suporta kayo kay VAD, be it political issues or hindi naman religious. More on kasama na rin tourist attraction and kasama na rin tourist attraction or pinipicturan ako ni Mrs. So, di ba? So, kasama na rin tourist attraction at baliktarin natin. Tourist attraction and also history and appreciation of the arts, appreciation of the architecture. So kung meron kayong mga kaibigan, meron kayong kamag-anak na interesado rin mag-travel dito sa Spain, i-forward mo nyo ito sa kanila, i-share nyo ito. Or kung mahilig lang kayo sa art, don't forget to share this to friends and relatives. So thank you very much for watching. Please continue to support my vlog na ngayon converted <laughs> into a travel vlog. And thank you very much for watching. Mucho y más gracias a todos ustedes. Y buenos días, buenas noches, y buenas tardes to Vatmates all over the world.